Alam niyo ba, mga katropa, ang kwento ni Haring Midas? Siya ay isang hari na sobrang nahumaling sa ginto. Isang araw, binigyan siya ng pagkakataon na humiling ng kahit ano. Ang wish niya, sana lahat ng mahawakan niya ay maging purong ginto. Naku, tuwang-tuwa si Midas. Ang mga rosa sa hardin, ang mga upuan sa palasyo, lahat naging kumikinang na ginto. Akala niya, ito na ang katuparan ng lahat ng pangarap niya. Pero hindi niya inasahan ang kapalit ng kanyang hiling. Ang ginto, na dati niyang kayamanan, ay naging kanyang sumpa. Hindi nagtagal, natuklasan ni Midas ang malagim na katotohanan. Nang subukan niyang kumain, ang pagkain ay naging matigas na ginto sa kanyang bibig. Nang niyakap niya ang kanyang pinakamamahal na anak na babae, ito ay naging isang malamig at walang buhay na estatwang ginto. Doon niya napagtanto na ang kanyang golden touch ay hindi isang biyaya, kundi isang sumpa. Ang kwentong ito, mga katropa, ay isang mahalagang aral. Isang paalala na kung minsan, ang mga bagay na akala natin ay solusyon at magpapadali sa ating buhay, ay maaring magdulot ng hindi inaasahang problema sa hinaharap. Ang trahedya ni Haring Midas ay parang salamin ng ating modernong mundo. Mayroon din tayong sariling golden touch na akala natin ay isang himala noong una. Ito ay isang material na nagbago ng ating pamumuhay, nagbigay ng kaginhawaan, at nagbukas ng napakaraming posibilidad. Mula sa ating mga tahanan hanggang sa mga ospital, mula sa mga sasakyan hanggang sa mga gadget na hawak natin, naging parte na ito ng ating araw-araw na buhay. Pero tulad ng ginto ni Midas, ang material na ito ay mayroon ding madilim na bahagi, isang sumpa na unti-unti nating nararamdaman ngayon. Ano itong modernong golden touch na tinutukoy ko? Ito ang plastic. Isang imbensyon na sa simula ay ipinagbunyi bilang isang pambihirang tagumpay ng siyensya at teknolohiya. Napakagaan, matibay, mura, at kayang gawin sa kahit anong hugis o kulay. Naging sagot ito sa maraming problema at nagpadali sa buhay ng bilyon-bilyong tao sa buong mundo. Ngunit tulad ng hiling ni Haring Midas, ang kaginhawaang ito ay may katumbas na halaga, isang presyo na hindi lang tayo, kundi ang buong planeta ang nagbabayad. Tara, alamin natin ang kwento ng plastic. Paano nga ba nagsimula ang lahat? Ang plastic, sa simpleng paliwanag, ay gawa sa polymers. Ang polymers ay mahahabang kadena ng mga molekula na parang mga beads sa isang kwintas. Karamihan sa mga plastic na ginagamit natin ngayon ay gawa sa fossil fuels tulad ng langis at natural gas. Noong unang bahagi ng ika-20 siglo, natuklasan ng mga siyentista kung paano i-manipulate ang mga molekulang ito para makagawa ng isang bagong material.
Nagsimula ito sa Bakelite, ang unang fully synthetic plastic na ginamit sa mga telepono at alahas. Mula noon, nagsunod-sunod na ang iba't ibang klase ng plastic. Naging superstar ang plastic noong kalagitnaan ng 1900s. Bakit? Dahil ito ang sagot sa maraming pangangailangan. Ito ay mas magaan kaysa sa metal, hindi nababasag tulad ng salamin, at mas mura kaysa sa kahoy. Isipin niyo na lang, mga katropa, ang mga gamit sa ospital tulad ng syringe at IV bags, naging disposable dahil sa plastic na nakatulong para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ang mga pagkain, mas tumatagal at hindi agad nasisira dahil sa plastic packaging. Maging ang mga sasakyan ay gumaan, kaya mas konti ang ginagamit na gasolina. Naging simbolo ito ng modernong pamumuhay, isang buhay na mas madali, mas ligtas, at mas convenient. Ang tunay na boom ng plastic ay dumating nang maimbento ang single-use plastics. Ito ang mga plastic na idinisenyo para gamitin ng isang beses lang at itatapon na agad. Mga plastic bag sa grocery, mga straw sa inumin, mga bote ng tubig, at mga sachet ng shampoo at kape. Naging napakapopular nito dahil sa sobrang dali. Hindi mo na kailangang maghugas ng lalagyan, hindi mo na kailangang mag-uwi ng bote. Use and throw away ang naging motto. Ito ang naging rurok ng ating golden touch, ang abot-kayang kaginhawaan na hatid ng plastic sa lahat. Pero dito rin nagsimula ang ating kalbaryo. Ang plastic ay ginawa para maging matibay at magtagal. Built to last, ika na nga. Ang isang plastic bag ay ginagamit natin sa loob lang ng ilang minuto, mula sa tindahan hanggang bahay. Pero kapag itinapon na natin, aabutin ito ng daan-daan o libu-libong taon bago tuluyang mabulok. Isipin niyo, bawat isang piraso ng plastic na nagawa sa mundo ay posibleng nandito pa rin sa ating planeta sa iba't ibang anyo. Ang dating solusyon ay naging isang dambuhalang problema na hindi natin alam kung paano tatakasan. Hindi maikakaila, mga katropa, na malaki ang naitulong ng plastic sa ating buhay. Isipin niyo ang mga doktor at nurse sa ospital. Ang mga sterile na plastic gloves, syringe at blood bags ay nakapagliligtas ng milyon-milyong buhay araw-araw. Ang mga pagkain natin ay napapanatiling sariwa at ligtas mula sa kontaminasyon dahil sa plastic packaging na nakakatulong para mabawasan ang food waste. Maging ang mga modernong sasakyan at eroplano ay gumagamit ng plastic parts para maging mas magaan na nagreresulta sa mas matipid na paggamit ng fuel at mas mababang carbon emissions. Talagang isang pagpapala ang plastic sa maraming aspeto, pero ang pagpapalang ito ay may kasamang sumpa. Ang problema ay nagsisimula kapag ang plastic ay nagiging basura. Ayon sa mga pag-aaral mula noong 1950s, nakapag-produce na tayo ng mahigit 8.3 bilyong tonelada ng plastic. At sa dami na yan, halos 80% ay napunta lang sa mga landfill o sa ating kalikasan. Bawat taon, tinatayang 8 hanggang 13 milyong tonelada ng plastic ang napupunta sa ating mga karagatan.
Para ninyong isipin, katumbas yan ng isang truck ng basura na nagtatapon ng plastic sa dagat kada minuto. Isang nakakagimbal na katotohanan. Ang mga hayop sa dagat ang unang-unang biktima. Maraming pawikan, balyena, at ibon ang namamatay dahil napagkakamalan nilang pagkain ang mga lumulutang na plastic. Ang mga plastic bag ay kamukha ng jellyfish na paboritong pagkain ng mga pawikan. Ang mga isda ay kumakain ng maliliit na piraso ng plastic, at dahil dito, sila ay nabubusog sa basura sa halip na sa totoong pagkain, na nagiging sanhi ng kanilang malnutrisyon at pagkamatay. Ang mga selyo at dolphin ay nasasabit at nasasakal sa mga abandonadong fishing nets o ghost nets na gawa rin sa plastic. Ang ating karagatan ay unti-unting nagiging isang malaking plastic na sabaw. Ang problema ay hindi lang nasa dagat, maging sa lupa, ang mga plastic na basura ay bumabara sa ating mga kanal at ilog, na nagiging sanhi ng matinding pagbaha tuwing umuulan. Dito sa Pilipinas, alam na alam natin ang problemang yan. Ang mga bundok ng basura sa mga landfill ay naglalabas din ng mga mapanganib na kemikal na sumisipsip sa lupa at kumokontamina sa ating mga pinagkukunan ng tubig. Ang kaginhawaang hatid ng plastic ay may mabigat na kapalit, isang kapalit na sinisingil na sa atin ng inang kalikasan. Ang dating pagpapala ay malinaw na naging isang pandaigdigang sumpa. Akala niyo ba ang mga malalaking piraso ng plastic lang ang problema? Diyan kayo nagkakamali, mga katropa. Mayroon pang mas maliit at mas nakakatakot na kalaban, ang microplastics. Ano ba ito? Ito ay maliliit na piraso ng plastic na mas maliit pa sa butil ng bigas. Ang ilan ay sadyang ginawang maliliit tulad ng mga microbeads na dati ay inilalagay sa mga facial scrub at toothpaste. Pero karamihan ay nagmumula sa pagkasira o pagkadurog ng mas malalaking plastic items tulad ng mga bote, bag at damit na gawa sa synthetic fibers tulad ng polyester. Kapag nalalaba natin ang mga damit na ito, libu-libong microfibers ang humihiwalay at napupunta sa ating mga water system. Ang nakakatakot sa microplastics ay dahil sa sobrang liit nito, kaya na nitong makapasok kahit saan. Napupunta ito sa hangin na ating nilalanghap, sa tubig na ating iniinom, at sa lupa kung saan tumutubo ang ating mga pananim. At dahil nasa lahat ng dako ang microplastics, nakakapasok din ito sa ating food chain. Kinakain ito ng mga maliliit na isda at lamang dagat. Pagkatapos, ang mga maliliit na isda ay kinakain ng mas malalaking isda. At sino ang kumakain sa mas malalaking isda? Tayo, mga katropa. Maging ang asin na ginagamit natin sa pagluto ay nakitaan na rin ng microplastics. Ayon sa mga pag-aaral, ang isang average na tao ay maaaring nakakakain ng plastic na katumbas ng bigat ng isang credit card bawat linggo. Nakakagulat, di ba?
Ang mga microplastics na ito ay natagpuan na sa loob ng ating mga baga, atay, dugo, at maging sa placenta ng mga buntis. Habang pinag-aaralan pa ng mga siyentista ang pangmatagalang epekto nito sa ating kalusugan, may isa pang panganib na dala ang mga ito. Ang plastic ay parang espongha na sumisipsip ng mga lason at kemikal mula sa kapaligiran. Kapag nakain natin ang mga plastic na ito, ang mga nakadikit na lason ay maaring mailipat sa ating katawan. Bukod sa mga lason na sinisipsip nito, ang plastic mismo ay may mga taglay na chemical na idinadagdag sa paggawa nito. Halimbawa, ang bisphenol A o BPA na ginagamit para patigasin ang plastic, at ang phthalates na ginagamit para gawin itong malambot at flexible. Ang mga chemical na ito ay tinatawag na endocrine disruptors na nangangahulugang maaari nilang guluhin ang ating hormones. Ito ay iniuugnay sa iba't ibang problema sa kalusugan, tulad ng mga issue sa fertility, development ng mga bata, at maging ilang uri ng cancer. Ang hindi natin nakikitang kalaban ay unti-unti nang pumapasok sa ating mga katawan. Kung ganito kalaki ang problema, bakit hindi na lang natin i-ban lahat ng plastic? Mukhang simpleng solusyon, di ba? Pero hindi ito ganoon kadali, mga katropa. Ang pagban sa lahat ng plastic ay mayroon ding mga hindi inaasahang kahihinatnan. Kailangan nating tingnan ang bigger picture. Halimbawa, kung ipagbabawal natin ang plastic packaging para sa pagkain, ano ang ipapalit natin? Salamin? Metal? Papel? Ang mga alternatibong ito ay may sarili ring environmental impact. Ang paggawa ng salamin at metal ay nangangailangan ng mas maraming enerhiya at naglalabas ng mas maraming greenhouse gases kumpara sa plastic. Ang mga paper bag naman, na akala natin ay mas eco-friendly, ay nangangailangan ng pagputol ng mga puno. Ang proseso ng paggawa nito ay gumagamit din ng mas maraming tubig at enerhiya kumpara sa paggawa ng plastic bag. Bukod pa rito, mas mabigat ang salamin at metal, kaya kapag dinadala ang mga produkto gamit ang mga truck, mas maraming gasolina ang kailangan na nangangahulugan ng mas maraming polusyon sa hangin. Ang issue ay komplikado. Hindi sapat na palitan lang ang isang material ng iba. Kailangan nating pag-aralan ang buong life cycle ng produkto mula sa paggawa hanggang sa pagtapon para malaman kung alin talaga ang mas mabuti para sa kalikasan. Isa pang konsiderasyon ay ang epekto nito sa ekonomiya at sa mga tao, lalo na dito sa Asia. Ang Pilipinas, kasama ang China, Indonesia, Vietnam, at Thailand, ay kabilang sa mga bansang may pinakamalaking ambag sa plastic pollution sa karagatan. Isa sa mga dahilan ay ang sachet economy. Dahil sa kahirapan, marami sa ating mga kababayan ang umaasa sa mga produktong naka-sachet dahil ito lang ang abot kaya nilang bilhin.
Kung biglang ipagbabawal ang mga sachet ng walang malinaw at abot-kayang alternatibo, paano na ang mga pamilyang umaasa rito para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, tulad ng shampoo, kape, at toyo? Kaya naman, ang solusyon ay hindi lang simpleng pagban. Kailangan ng isang komprehensibong diskarte. Kailangan nating bawasan ang ating pagkonsumo ng hindi kinakailangang plastic, lalo na ang mga single-use items. Kailangan nating i-improve ang ating waste management at recycling systems. At higit sa lahat, kailangan nating i-pressure ang mga malalaking kumpanya na mag-innovate. Sila ang dapat magdisenyo ng mga produkto at packaging na mas madaling i-recycle o i-compost, at mag-invest sa mga sistema para makolekta at maproseso ang mga basurang kanilang nilikha. Ang responsibilidad ay hindi lang nasa kamay ng mga consumer, kundi nasa buong sistema. Ang problema sa plastic ay malaki at nakakatakot, pero hindi ibig sabihin nito ay wala na tayong magagawa. Ang pagbabago ay nagsisimula sa bawat isa sa atin. Huwag nating maliitin ang kapangyarihan ng maliliit na hakbang. Kung pagsasama-samahin, ang mga ito ay lilikha ng malaking alon ng pagbabago. Kaya mga katropa, narito ang tatlong simpleng bagay na maaari nating gawin para maging bahagi ng solusyon at hindi ng polusyon. Tandaan, ang bawat aksyon ay mahalaga. Simulan natin sa ating mga sarili, sa ating mga tahanan at sa ating komunidad. Una, at pinakamahalaga, refuse single-use plastics. Maging mapanuri sa ating mga binibili at ginagamit. Sa tuwing may iaalok sa iyong plastic, tanungin mo ang sarili mo, kailangan ko ba talaga ito? Tumanggi sa mga plastic straw at gumamit na lang ng reusable na straw o uminom diretso sa baso. Magdala ng sarili mong eco bag kapag namamalengke para hindi na kailanganin ng plastic bag. Magbaon ng sarili mong tumbler para sa tubig o kape sa halip na bumili ng naka-plastic bottle. Ang simpleng paghindi sa mga bagay na hindi naman natin kailangan ay isang napakalaking hakbang para mabawasan ang demand sa single-use plastics. Pangalawa, impluwensyahan ang iyong pamilya at mga kaibigan. Ibahagi mo ang iyong mga natutunan tungkol sa plastic pollution. Ipakita mo sa kanila kung gaano kadali mag-umpisa ng isang mas eco-friendly na pamumuhay. Maging isang mabuting halimbawa. Kapag nakita nila na nagdadala ka ng sarili mong baunan kapag bumibili ng takeout na pagkain o na gumagamit ka ng shampoo bar sa halip na nakasachet, baka ma-inspire din sila na subukan ito. Ang pagbabago ay mas madali at mas masaya kapag ginagawa ng sama-sama. Mag-organisa ng maliliit na cleanup drive sa inyong barangay. Ang bawat taong makukumbinsi mo ay isang karagdagang kamay sa ating laban. Pangatlo, gamitin ang iyong boses para i-pressure ang mga kumpanya at politiko. Bilang consumer, may kapangyarihan tayo. Suportahan natin ang mga negosyo na nagsisikap na maging sustainable.
I-boycott natin, kung kinakailangan, ang mga kumpanyang patuloy na lumilikha ng ton-toneladang plastic waste ng walang pananagutan. I-demand natin sa ating mga government officials na magpasa ng mga mas matibay na batas laban sa plastic pollution tulad ng Extended Producer Responsibility Law at siguruhing maayos itong naipapatupad. Ang ating kolektibong boses ay isang malakas na instrumento para sa pagbabago. Huwag tayong matakot na gamitin ito. Ang ating kinabukasan at ang kalusugan ng ating planeta ang nakataya. Kaya, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin ang pagbabago, ngayon na.